Hello guys! Welcome sa bagong kaartihan kong video. Last time daw kasi hindi ko tinapos yung video. Dahil nga kaartihan to, tara samahan niyo ko. Para nga sa kaartihan vlog, kahit bumagsak na yung cellphone ko, okay lang yan. Hindi ko rin alam kung bakit robot na yung tono ko. Huy! Ah, ganun palang atake. Auto lamay. Huy! Dahil nga ginusto ko to, sige panindigan ko na. Sige. <laughs> So, bago pumasok sa school as a teacher, nagpa-plantsa muna ng uniform. Dahil 7 a.m. yung pasok namin sa school, kailangan mo gumayak na maaga. Kasi, digmaan sa kalsada. Huy! Ito naman yung mga pamangking kamukha ko. Paalis pa lang ako, nanghingi ng pasalubong. Huy! Flex ko lang pala yung uniform ko. Wala lang, flex ko lang. Ang hawak kong grade level ay grade 7. Last year, grade 7 din.
Dahil
Matatag curriculum na. Kailangan bilang isang guro, matatag ka rin. Ay, sandali. Ba't ako napunta sa mga locker? Flex ko lang din pala yung tambak kong trabaho.
Uy!
Saludo po ako sa mga kapwa kong guro kahit saan man dako ng mundo. Bibigay inspirasyon, kaalaman sa ating mga mag-aaral. Kahit sa gitna ng mga pagsubok, sa ating pagtutulungan, natutulungan natin silang abutin ang kanilang mga pangarap.
Kahit
Na minsan, pag uwi pa sa bahay, ay pagtatrabaho pa din ang ating inaatupag. Maraming salamat sa dedikasyon. Mabuhay ang mga guro. Happy National Teachers Month. Ay sandali, ba't may padrama video? Huy! Kaya para sa mga nagsasabi na ang teacher ay turo-turo lang, maling-mali. Dahil turo na sa school, trabaho rin sa bahay. After nga gumawa ng mga gawain, nagyaya nga yung mga pamangkin kong kumain sa McDonald's. Dapat nga sa Jollibee. Shoutout nga pala sa McDonald's Pulong Buhangin. Baka naman. Uy! Hindi po sponsor to. Uy! Kain lang ako. Diyan lang kayo. Uy! Akala ko si McDonald's, si Meme Vice pala. So ayun lang guys.
Uy!
Thank you sa panonood. I hope you like this video. Uy, walang kwentang video. Charot. Goodbye.